Cancel culture, Justice or Vengeance? A Christian Response. Welcome to truthfuLEOrs. Cancel culture is a hot topic today, but is it a force for justice or a form of modern-day vengeance? How can Christians respond in a way that balances accountability with forgiveness and redemption? Let's explore this complex issue. Ang cancel culture, na kilala rin bilang call-out culture, ay tumutukoy sa kasanayan ng publikong pagpapahiya at pagboykot sa mga individual o organisasyon para sa pinaghihinalaang nakakasakit o problemadong pag-uugali. Madalas itong nasasangkot ng one. Social media outrage, mga viral campaign upang tuligsain ang mga individual o kumpanya. two. Pagkawala ng trabaho o mga pagkakataon. Ang mga tao ay nawawalan ng kanilang mga trabaho, sponsorship o platform dahil sa pampublikong presyon. three. Reputational damage. Ang mga individual ay nahaharap sa pangmatagalang pinsala sa kanilang reputasyon at panlipunang katayuan. Factual claim. Habang ang ilan ay nagtatalo na ang cancel culture ay nagpapanagot sa mga tao para sa kanilang mga aksyon, pinupuna ito ng iba dahil sa pagiging labis na maparusahan, hindi mapagpatawad at sumasakal sa malayang pananalita. Nagtataas ito ng mahalagang tanong tungkol sa hustisya, pagpapatawad at ang posibilidad ng pagtubos. The Bible teaches that all people are sinners in need of forgiveness. It also emphasizes the importance of accountability, um, repentance, and restoration. Romans three twenty-three says, "For all have sinned and fall short of the glory of God." This verse reminds us that we are all imperfect and prone to making mistakes. First John one nine says, "If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." This verse offers hope for forgiveness and cleansing from sin. Galatians six one says, "Brothers, if anyone is caught in any transgression, you who are spiritual should restore him in a spirit of gentleness. Keep watch on yourself, lest you too be tempted." This verse calls us to restore those who have fallen, but to do so with gentleness and humility. Paano lalapitan ng mga Kristiyano ang pananagutan sa paraang parehong makatarungan at maawain?
Action number one, hanapin ang katotohanan at pag-unawa. Ipunin ang lahat ng katotohanan bago gumawa ng isang paghuhukom. Action number two, pahabain ang biyaya at habag. Tandaan na ang lahat ay nagkakamali at mag-alok ng biyaya at habag sa mga tunay na nagsisisi. Action number three, tumutok sa pagpapanumbalik. Sikaping ibalik ang mga relasyon at tulungan ang mga individual na matuto mula sa kanilang mga pagkakamali. Action number four, iwasan ang pampublikong pagpapahiya. Isaalang-alang kung talagang kinakailangan ang pampublikong pagpapahiya o kung mayroong mas nakabubuti na mga paraan upang matugunan ang isyu. Action number five, magpatawad habang tayo ay pinatawad. Tandaan na tayong lahat ay pinatawad ng malaki at tinatawagan tayong magpatawad sa iba sa parehong paraan. Cancel culture presents a complex ethical challenge. As a Christians, we are called to seek justice, show mercy, and offer hope for redemption. By responding with grace and truth, we can be a light in a world that is often quick to condemn. What do you think? How can we balance accountability with forgiveness? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on Truthfully Yours. Thanks for watching. God bless you.